Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. At tayo po ay muling pabiyahe na sa Lalamove sa umagang ito. At habang tayo kanina naghihintay, nag-check tayo ng mga favorite nating ibiyahe. At yun, nag-pop up na naman yung booking na favorite nating pick upin.
Yes!
At ito po, pupuntahan ko na. Ito po yung mga panel board na lagi nating napipick upan. Ito yung pasimula nating biyahe sa Lalamove. At nandito na po ako sa pick up dahil malapit lang po ito sa bahay. At papakita ko po sa inyo. At ito na po, kinakarga na namin. Yan. Kunti lang to. Ilang peraso yan? Ayan, ito yung favorite nating ikarga. Mahaba lang na konti lang. At ito po ay dadalhin ko sa Pasig. Okay na daw. Ayos na, boss. Okay na ito. Ah, meron pa daw. Ito yung mga panel board na iba't ibang size.
Uniforme isa.
Iba't ibang thickness.
Ayan. At syempre, sasabayan natin to ng papasig din. At ito po, naisakay na natin yung una nating uh, pick up. At may pupuntahan na po tayong second booking. Na papunta rin po ito ng Pasig. At tamang-tama, ang mga pipick upin naman daw po doon ay pipe, mahaba lang, ten feet. Eh, kasyang-kasya naman to kay Cimarron. Kaya konti lang din. So magaan yung i-deliver natin sa umagang ito. At puntahan na natin dito lang din sa may Santa Mesa naman, kung saan ako nanggaling kanina. Ay doon naman tayo muling pipick up. At puntahan na natin para ma-deliver ko na itong dalawang booking sa Pasig. Success na naman yung ating double booking sa umagang ito. Okay, let's go! At nandito na po tayo malapit sa pick up location natin. Ito po ay pang-apat na pick up ko na rin dito. At ang maganda rito, natandaan ko na rin yung mga item na pinipick up dito. Kaya mga pipe lang to, maliliit na pang electrical. Mahaba nga lang. At nandito na po tayo. Sinasakay na yung pangalawa nating pick up, ano? At papakita natin yung I D natin. Ito, sir. Kasi kailangan yung I D.
Okay.
Okay na.
Okay po, picture ako na, sir.
Doon na yung bayad nito, no?
Opo, doon pa rin po.
Okay, at di-deliver ko na to sa Pasig.
Okay.
Parehas Pasig.
Sige, sir.
Napakaganang sakay ko, ano? <laughs> At di-deliver na po natin itong dalawang booking natin sa parehas na lokasyon. Yung isa sa may bago mag C five along Ortigas Avenue, Pasig. At itong isa naman ay makalampas lang ng C five. Yung pagtawid doon. So, the same location. At ang booking po na to ay nagkakahalaga ng one two fifty-two. So, maganda yung ganitong booking, ano, double booking. Malapit lang yung ating pagdadalhan, para kang nag long distance. At ito yung maganda po dito pagka malapitan. Tapos na double book ka pa. So pagka deliver mo ay possible na may makuha po tayo agad doon dahil maraming booking din dito sa Pasig, ano.
At yun ay kinukumpara natin yung mga booking natin at yung mga delivery natin. Kung saan ba tayo magiging uh, mas malaki yung kikitain natin. Long distance ba ito? O kahit dito lang sa Manila, basta paikot-ikot ka lang. At nandito na po tayo sa first drop off natin sa Gladstone. Dito sa loading dock. Hmm. At nire-receive na ni boss. Mm-hmm. Mabigat pala to. Nakakuha to eh, ano? Traded. Bolt. Ha? Ah, ganyan ang ginagawa nyo ah. Electrical ano? Uh, may ganito ring ano si Tito Bhar dati. Nung nagtatrabaho pa.
Resibo na ba, boss?
Walang resibong pinadala sa akin eh.
Bayad na.
Hindi. At papunta na tayo sa pangalawang drop off. Dito lang din, mga four minutes. Nandito na tayo. Pagtawid lang nitong ano na to. Dito sa may A. Rodriguez, sa may C five, pagtawid doon. Dito na yung ating delivery. At uh, tayo po ay may pupuntahan mamaya. Uh, isang subscriber natin nagpapatingin ng sasakyan. At alam nyo po, pinagtiwalaan na naman si Tito Bhar ng ating isang subscriber. Sasakyan ang pinapatingnan sa atin at nagpadala na siya ng pang ano, ng pang reservation kasi nga siya naman yung kausap dito. Kumbaga kausap niya online, pinakita sa kanya yung unit. Ang tanging gagawin lang ni Tito Bhar doon ay ititest yung unit. At syempre, ibibideo ko din na details na okay yung kanyang kausap at okay yung unit. Kumbaga ako pa rin yung mag-a-approve kung okay ba yung unit na yon. At malaking ano yun. Kumbaga yung tiwala sa atin po ano. Kasi sasakyan na, hindi lang biyahe-biyahe. Kumbaga property. At ibibigay natin yung yung honest review o yung honest na makikita natin dito sa sasakyan. At pagka nagkaayos sila, tsaka magkakabayaran. Hindi ko lang alam kung sa akin ipapadaan yung pangbayad. Basta ang pinadaan po sa akin ay yung ano, pang reservation na ten thousand.
At yun po, naibaba na natin yung second uh, booking natin dito, dito sa Pasig. At abang-abang po tayo ng another booking. Oh, yung mga nasa plastic. Kinuha yata nung isa. Okay. At nandito na po tayo mga katito Bhar sa Kotse Network. May titingnan tayo dito na sasakyan. Kasi may ano tayo, may subscriber na nagtiwala sa atin na ano, na kailangan kailangan niyang bumili ng sasakyan. At si Tito Bhar yung napag-atangan ano. At to, kukontakin mo muna yung kachat ko kanina. At nandito na po tayo sa Kotse Network. Pambira, makinis. Ayun lang, itong ano. Uh, ano lang naman to. Side mirror. Tingnan natin yung likod, yung body muna. Parang may ganito ah, may tinamaan na dito ah. Makikita, masisilip mo yan pagka may nagawa na eh. Ito. Palagay ko yun na may gawa. Parang itong may gawa. May gawa. Pero hindi naman halata. Maganda. Yun lang yung tingin ko ha. Ah, tsaka nakahilamos na ano. Kasi makikita mo ito. Di ba may second layer? Ito. Ito medyo dark kasi ito dati. So titingnan natin yung makina. Uh, nakamags na ba ito o ano, yung dati? Ang dami, ang dami unit dito. Mamimili ka nga eh. Oh, maganda oh. <laughs> Pang-artista. May Montero, may kausap pa eh. Silipin ko lang yung mga gilid.
Mamaya natin titistingin yung tunog nito. At ito na, tinitesting ko na po yung sasakyan. Bali ang natakbo pa lang nito ay hindi ko makakita masyado kasi ano yung mata ko eh. Galing ako sa labas. Naaninag ko seventy-nine thousand three hundred seven. Ayun. At may kaunting gasolina. Malakas yung air aircon. At nasa, hindi ko kabisado yung mga ilawan nito eh. Kung ano yung ilaw nito dito sa... Ayos ayos, bossing. Lambot ng steering niya oh. Hindi pa ito naandar pero yung tunog ng makina okay naman. At saka ang safetyness pala nito, kahit hindi ka magsama ng ano ng mekaniko. Kasi 'di ba dadaan mo din ng bank financing to. Ultimo si bangko, hindi niya aproban to kung hindi maganda yung unit. Kung talagang hindi kung hindi ano doon sa price nila. Makina niya oh, sariwa. Oh. Pati yung langis niya. Kanina ko pa ito pinandar nung ako'y nandito. Kuhan talaga, bago pa. Nagmamatik eh. At ito, tinitest drive na namin. Si, anong pangalan mo kuya?
Jerry po, Jerry.
Si Boss Jerry na yung pinag-drive natin.
Pakiramdaman mo lang, sir.
Oo.
Yung aircon, sir, kumusta?
Okay naman yung aircon. Talagang, tsaka yung tunog niya. Kanina ko pa yan. Although wala akong ano sa kuha ng makina, pero siyempre alam natin yung ano.
Ah, yung appearance, sir, ng itsura ng makina.
Oo.
Nakita mo, hindi siya mukhang luma.
Hindi siya yung talagang gayat-gayat na ano. <laughs>
Okay. Parang bago pa yung mga tornilyo.
At ito. Hmm.
Ito, sir, medyo malubak lang, pero tinan mo, walang kalampag yan.
Oo.
Buwelo ko, ah.
Tinesting namin sa mga malubak pero walang kalampag yung ilalim o ano. Oh, maririnig mo lang talaga yung sa kuwan. Yung ano ng gulong. Pero sa sa loob at sa ilalim wala kang maririnig na kalampag ano.
Ah, sir.
Tsaka yung sabi nga ni Sir kanina, ah, yung assurance ito at tsaka yung kuhan, itetest, ikukuha pa ito ng bangko.
I-
Kumbaga, bago, ha?
Check din po ng bangko kung talagang maayos po yung unit na ilo-loan.
Oo.
Kasi pagka hindi maayos, di naman po nila ipapaloan yun. Actually, nabanggit ko na rin kay sir.
Ayun. Kumbaga, hindi ka mapapasubo sa pagbili nito. Tsaka ang ganda ng kuhan, wala mga scratch yung kung, kung gamit na gamit to.
Eh, sir, pakita mo yung cambio. Swabe lang.
Hmm. Pakinggan natin yung ano. Oh, walang tunog-tunog.
Kahit i-buwelo mo siya. Malakas, maliksi yung makina.
Hmm. Kumbaga malakas yung arangkada niya, no.
Hindi siya malakas yung arangkada niya.
Hindi siya nahihirapang parang napupupusan.
Oo, kahit punuin mo to, kahit akyatan.
Oo, yun ang kagandahan ng three point zero. Yun, oh.
Ah, walang ingay po yung makina niya. Walang mga lumalagatik. Walang tumutunog-tunog.
Mm.
Talagang smooth lang ng tunog ng makina maririnig mo.
At yan po, na-try na namin i-test drive. At merong siyempre ano to, two thousand sixteen ano. May mga minor na scratches sa gilid, pero hindi siya repaint yung lahat ng ano, yung lahat ng body niya. At yun na may normal sa isang sasakyan. Minsan nga kahit nakapark ay ginuguhitan ng mga bata. Ayan, oh. Ito boss, binigay ko na yung ano mo ha, yung ten thousand kay Boss Jerry. Para ako'y maka let's go na. At yan mga katito Bhar, naging okay po yung transaction namin dito sa Kotse Network. Kumbaga na-check ko yung mga yung sasakyan, yung makina at yung loob ng sasakyan. At approve naman si subscriber natin ano. Kumbaga lahat ng video pin-, sinend ko sa kanya. At yun, nagbigay na siya ng ano, yung binigay niyang pang reservation ay naibigay na rin natin. At okay, hihintay na lang natin yung approval para hindi natin alam kung tayo din yung kukuha ng sasakyan na to. Na test drive namin, okay na okay. Talagang panalo pa rin.
Magandang gabi po mga Katito Bhar. Tayo ay nakauwi na ng bahay at tayo po ay naka-apat pa ring biyahe sa buong maghapon. At blessing po dahil tayo ay muling napagtiwalaan ng ating subscriber. Malaki po yung inatang sa ating responsibilidad, ano? Kasi dito po sa pagtitiwala sa atin ay tayo yung pinakang malaki ang responsibilidad dito dahil uh, syempre sa akin uh, aasa o sa akin magre-relay yung ating subscriber kung i-approve ko ba yung sasakyan. At kaya po chinik ko ng maayos pati yung mga gilid nito para makita po nung bibili ng sasakyan kung talagang worth it yung kanyang bibilhin. At sabi din naman nung nakausap ko doon ay may assurance naman yung ano, yung pagbili dahil nga uh, idadaan din naman ito sa bank financing. Uh, yung bangko pa rin ang chicheck pa rin nila yon para syempre hindi naman gagawa yung ng hakbang yung bangko na yung ibibinta nila o igagarantiya nila na sasakyan ay hindi na okay at dun sa price na yon medyo malaki pa rin po dahil syempre mag magpapatong pa rin yung bank diyan. At overall ay naging okay naman po yung transaction, yung usapan, dahil dinetails ko rin po dito kay ating ano subscriber yung aking mga nakita doon sa tungkol sa sasakyan. At napaka-generous po ng ating subscriber dahil uh, syempre alam niya na hindi na tayo nakabiyahe ng tuloy-tuloy. Kaya siya po ay nagbigay sa atin ng uh, hindi man ito bayad ay yung ano kusang loob po na siya po ay nagbigay sa atin. Uh, tinatanong niya nga po ako kung magkano nga ba yung dapat kong uh, hingin. Ay sabi ko, boss, bahala ka na. At malaking blessing po yan na tayo ay nagagamit sa mga ganyan na uh, transaksyon. Hindi man natin yan linya pero maraming salamat po at kayo po ay nagtiwala sa akin. At hindi lang po yan yung una na ako ay napag-atangan ng ganyang uh, responsibilidad. Ano? May mga nauna na din po na isang subscriber na iba naman yung kanyang uh, pinagkatiwala sa atin. At maraming salamat po sa patuloy na inyong pagsubaybay sa aking channel. At kung bago ka pa lang po dito sa channel ni Tito Bhar, ay uh, hingin ko na po yung inyong precious na pag-subscribe sa aking channel. At uh, i-hit nyo din po yung notification bell dyan para maging updated po kayo sa lahat ng aking mga i-upload. At pwede po kayong mag-comment dyan para ma-shoutout ko po kayo sa susunod ko pang mga videos. Maraming salamat po at God bless po sa bawat isa. Bye-bye!